Good morning, good morning guys. Nandito na tayo sa Sandbar guys. Tayo magtitinda muli ngayong araw na to. So, tetesting natin kung makapagtinda tayo, ay makabenta tayo ng ice dito sa lugar ng Sandbar ng Biyernes. Ayun, may kasama na tayong mag-ice cream dito sa area. Oh no! Mag alas seven na tayo dumating dito. Meron dalawang parating na bangka guys. Hintayin natin ito. Ah. Isa na natin, hanapin natin yung natin. Ayan guys, lilipat tayo ng fish feeding guys. Wala tayong mabentahan dito sa Sandbar. At pinapagalaw ko na ng natin guys mga mga guys dito sa area. So, sisilipin natin yung sa, guys sa fish feeding guys kung may mga guys sila doon. Ah, lilipat-lipat tayo ng area. Baka tayo makahanap.
A few moments later.
Ayan guys, dito na tayo dumiretso sa Bituin Cove kay Hanuka Beach. At may nakasalubong tayo isang bangka guys. Sabi ng bangkero ay wala daw guest doon sa fish feeding guys. Kaya bumalik tayo, dito tayo nagpunta sa Hanuka Beach. Ayan. So dito tayo mga ngalok at may nakita tayong guest po dito sa Hanuka Beach guys. Ayan. May nakatent po dito sa taas. Ando sa open cottage po nila meron din po. Ah, akyat tayo sa taas. Iwan lang natin yung iba natin paninda guys. Ayan guys, nakabenta tayo ng ating ice cream dito sa taas. So, kukunti guys dito. Gala-gala tayo guys.
A few moments later.
Ayan guys, tayo ibabalik na sa Sandbar. Tayo nakabenta na dito ng limang piraso guys sa Hanuka Beach.
Yes.
Isang grupo lang tayo nakabenta dito. Isang grupo lang dito. So, ayan, tara na.
Alas tres twenty na po ng umaga. Tayo lilipat na ulit ng sandbar. Balik tayo sa sandbar guys. Ba, may mga bago pa po doon galing Papaya o sa mga galing galing dito sa galing po dito sa Palayo, dito sa Breakwater. Wala pa tayo nakikita ang bangka papunta doon. So babalik ulit tayo doon sa sandbar. Ma wala na rin din ng ating kasama mga ice cream at may dumaan na po ang bangkang pauwi. Galing sandbar guys. So, tara na. Balik-balik na tayo sa sandbar.
A few moments later.
Ayan guys, nandito na ulit tayo sa sandbar. Nakabalik tayo. May isang bangka na lang pala po nandito. At wala ng ating mga kasamang mag-ice cream guys dito. Ayan. So, nadatnan natin yung isang bangka dito. Ah, ano tayo? Ilang piraso. Ice cream po, ice cream! Kay lang po, kay! Ayan guys, yung sakay ng bangkang The Hunter na kasalubong natin kanina. So, bibili po ng ice cream sa atin.
Sana all.
Ayan, may parating pang dalawang bangka. Ice cream po! Hi sir, shout out! Ayan. Ayan po sandbar natin. Maliit ang nakaltaw. So, palubog na po siya. Shout out po sir!
Shower out. Shout out kay Japer Sniper.
Yun, ay, kay Idol Japer Sniper. Hi sir, shout out. May parating pa dito, dalawa. Ay, isa galing Barangay Wawa, isa galing fish feeding yata ito, galing isa, maliit. Sa isang speedboat. Ayan guys, alas dose trenta na guys. Ayan, twenty-eight, alas dose twenty-eight na. So, lubog pa rin ang sandbar natin ngayon. Ito, kinatatayo natin guys, sandbar. Wala na tayong guys casino dito sa sandbar. Isang bangka na lang po nandito. Ang isang bangka nasa area pa ng, nasa kalaliman pa po ng area ng sandbar. Wala tayong pangmalukan dito guys. Hintay tayo ng mga darating pa. Kung meron pa ba guys. Ayan. Taka tayo dito guys, wala tayong masilungan dito. So, ayan. Hintay tayo ng mga parating pa dito.
Wala na. Araw ng Biyernes, Coco Team guys. Guys, mag-alaw na na. Ah. Sigurado, sigurado to guys, malakas ang lakas ng hangin. Ang hangin natin. Malakas. Ah, nangingitim na naman ang hangin guys. Lakas ng palo ng hangin.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Hangin habagat guys, lakas. Tayong makauwi ng pagilid, makita po guys. Pag-uwi na lang. Parang itim ang dagat. Glad! Ayan guys, mag-alas tres na guys, Pa, limang minuto guys. Wala pa tayong guest dito sa area ng sandbar guys. Lubog na po ang sandbar natin, ayan, malayo ng lubog, malayo na po hanggang dito sa gilid. So papunta na ako sa bangka. At meron na tayo narinig sa bangka papunta rito. Ayan guys, oh. Ayan sa dulo. So ating pag-asang makabenta pa uh, araw na ito. So tara guys, punta tayo sa ating bangka. So mag-alas tres na po, al two fifty-six na ng hapon. Ayan, ay nakita tayong bangka. At meron pa tayong nakita papuntang fish feeding guys. Hintayin natin yan yung papunta sa fish feeding guys. Baka dumaan dito sa ating area. At makabenta pa tayo ng ating panindang mga paninda ng ice cream at ating mga soft drinks tubig. Lubog na guys, malalim ng lubog ng sandbar. Ayan sa bangka. Ah, tres na tayo. So alas tres na po. Ayan, may bagong dating dalawang bangka guys. Ayan.
Dalawang bangka sila guys. Uh, makabenta tayo dito. Ayan, umalis na naman guys. So, ayan, umalis na naman. So, mahigit lang, kalahating oras lang sila dito nagtagal guys. At nakabenta tayo ng ating paninda dito sa kanilang pasahero guys. Yan, especially ating ice cream guys. Nakabenta tayo ng ice cream sa tubig.
Yes.
Kanilang dalawang bangka. So, hintay-hintay na lang tayo ilang minuto guys. Meron pa tayo isang bangkang hintayin na pumuntang fish feeding guys. So, mga four thirty tayo lalarga na guys. Pagka dumaan na yung isang bangka na yun. Wala na naman tayo kasama dito. Yan. Shoutout muna po sa ating mga viewers at sa ating mga subscribers. Yan, yung mga idol, mga idol nating taga, taga-panood natin. So, lalagay ko mga pangalan ninyo dyan sa huli po, sa huling video natin. So, shoutout po sa inyo. Shoutout, shoutout.
A few moments later.
Ayan guys, four thirty-six na ng hapon guys. Naghahanda na tayo pag alis guys. Ay naghahanda na ng gamit para sa pag-uwi natin. Impake ko na po guys yung mga gamit natin. Ayan. So, ayan. Wala na tayong mga kasamahan guys dito sa ating area ng sandbar guys. Wala tayong manukan. Ayan. So, tayo uwi na po. Bukas na tayo babalik dito sa area ng sandbar. At kung dito na natin natatapos tong video na to. At kung bago ka pa lang po sa aking channel, huwag niyo kalimutan mag-subscribe po at mag-click po sa bell para laging update sa ating upload video. So, maraming salamat po. Hanggang sa muli. Bye!